Iligpit niyo yung pinaghigaan niyo, ha? Tumayo na, tumayo na, tanghaling tapat na. Ang sarap ng mga buhay. Tumayo ka na dyan, ha?
Oo, ma. Sige po, sige po.
Ano ba yung bukas kayo ng bukas ng ref? Hindi naman nababago ang laman yan, ha? Sayang kayo sa kuryente kanina pa. Bubuksan, isasara, titingin, bubuksan, isasara. Hindi naman nababago laman yan.
Sunshine Garcia, kinagiliwan ng mga netizen sa bago nitong video kasama ang kanyang anak. Ipinakita nito ang reason daw kung bakit palaging mainit ang ulo ng mga nanay. Agad itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen at marami naman ang nakarelate dito.
Aba, anong oras na? Tayo na! Uy, tanghali na, gumising na kayo dyan. Iligpit niyo yung pinaghigaan niyo, ha? Tumayo na, tumayo na, tanghaling tapat na. Ang sarap ng mga buhay. Tumayo ka na dyan, ha?
Oo, ma. Sige po, sige po.
Kanina pa kita inuutusan, naglalaro ka na naman.
Mamaya na, ma.
Magwalis ka na.
Mm, sige lang.
Sa.
Dalawa? Sige na, mama. Sige, tapusin ko lang to.
Ano ba yung bukas kayo ng bukas ng ref? Hindi naman nababago ang laman yan, ha? Sayang kayo sa kuryente kanina pa. Bubuksan, isasara, titingin, bubuksan, isasara. Hindi naman nababago laman yan. Pakasayang mo sa kuryente. Boys, sino umihi dito? Sino umihi sa inyo? Ano yan, hindi kayo marunong mag-flash, ha? Yung ihi nyo nakasabit-sabit sa ano? Wala ba kayong mga kasamang babae sa bahay? Magpa-flash na, hindi pa kayo marunong? Napakatamad ninyo, ha? Linisin nyo to. Ching!
Ma!
Tulungan mo ako magtupi dito.
Hindi ako marunong magtupi niyan.
Paano hindi ka marunong magtupi? Magtutupi ka lang, hindi ka marunong magtupi?
Mm.
E di pag-aralan mo. Tingnan mo yung, tigilan mo muna yung cellphone. Tigilan mo yung cellphone. Mag-aral kayo magtupi. Pagtupi lang ng damit, hindi nyo pa kayang gawin. E paano pag kayo na lang mag-isa? Paano nyo gagawin yung mga gawaing bahay? Kung dito pa lang, hindi kayo marunong. Sino bang gusto nyo magturo sa inyo niyan?
Oo na, ito na, tinutupi ko na, oh.
Ibang tao.
Bakit ba lagi kayong galit? Pinaglihi ba kayo kay Amber?
Kasi nga hindi kayo, tinuturuan ko kayo ng gawaing bahay, ha? Ito, tatandaan nyo. Sinong gusto nyo magturo sa inyo ng gawaing bahay? Ibang tao? Kapitbahay natin? Tinuturo yan dito sa loob mismo ng bahay. Ang manners, yung mga simpleng gawaing bahay, dito yan, nag-uumpisa. Hindi yung, ano na sasabihin ng mga ibang tao pag pumunta kayo sa ibang bahay? Hindi kayo marunong magtupi? Ano ito? Hindi kayo tinuruan ng magulang nyo?
Oo na, sige na. Hindi ba galit? Love you.
Love you.
Okay, sige na.
Alam, pag nag-asawa kayo, hindi naman kayo sure kung mayaman kayong lalaki o, di ba? At least kahit anong mangyaring estado sa buhay ninyo, marunong kayo. Hindi yung asa nang asa kayo sa mga kasambahay nyo. Hindi nyo pa nga sure kung magkakaroon kayo ng kasambahay. At kung sakali man magkaroon kayo, hindi lahat iaasa yon, ha? Naiintindihan mo?
Oo na, Titi.
Love you.
Love you.